Miles Ocampo, nagpasalamat sa lahat ng tumutok at sumuporta sa Padyak Princess. Pangalawang Barangay Cinema pinakita na, mga netizens excited na. Pero ano nga kaya ang lihim ni Mayor Manalo? Talaga namang napakarami na nga ang mga excited, na mapanood ang pangalawang Barangay Cinema. Na kung saan ay ngayong Sabado nga, ay nalaman na kung tungkol saan ang kwento na ito, at nalaman na rin, ang title nito, na ang lihim ni Mayor Manalo, na mukhang patungkol nga ito sa kwento ni Mayor Jose Manalo, at sa lihim nito. At dahil Father's Day special ito, ay marahil kwento ito ng pagiging ama ni Mayor Jose sa kanyang bayan, bilang mayor, at ang kwento naman, ng pagiging ama nito sa kanyang pamilya at mga anak. Nakaabang-abang na nga ang kwento nito, dahil bukod sa kumpleto nga ang Jowapao, ay kasama din dito si Tash. At ang mga best actors and actresses sa barangay. Na mukhang magpapaiyak na naman, at kapupulutan ng aral ng mga manunood. Dahil bukod sa inihahandog naman ito ng Eat Bulaga, para sa mga tatay na haligi ng tahanan, ay kasama nga dito ang Jowapao, at si Tash, na matatandaang pinag-usapan din ang husay nito sa pagganap sa kanyang karakter, sa Eat Bulaga Lenten Special, sa Para Di Makalimot. Mababasa pa nga ang mga comments ng mga legit Dabarkads netizens, na talaga namang excited na na mapanood, ang pangalawang Barangay Cinema, na ang lihim ni Mayor Manalo. Ganun din nga ang mga excited, na muling mapanood ang acting ni Tash. Madami din naman, ang mga gusto ding mapanood si Karen sa Barangay Cinema, na marahil ay mapapanood na rin nga, sa susunod na kwento ng Barangay Cinema.
Dahil matatandaang, naging maganda, at talaga namang pinag-usapan din ang husay nito sa acting, bilang isang first-timer, na pinuri pa nga ng mga netizens, na napag-usapan na rin natin noon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Naasahan na nga natin na may mga susunod pang mga kwento, na kapupulutan ng mga aral, gaya nga ng sinabi ni Bossing at ni Boss Joey. Naasahan na nga daw ang mga susunod pang kwento ng Barangay Cinema. Isa pa nga sa mga inaabangan dito, ay ang tanong, na kung ano nga ang lihim ni Mayor Manalo. Samantala, nagpasalamat naman si Dabarkads Miles Ocampo sa lahat ng mga sumuporta, na binigay at pinakita ng mga nanood, at sa lahat ng mga tumutok sa Padyak Princess. Noong Biyernes nga lang, June fourteen, ay nagpasalamat si Miles sa lahat ng mga tumutok at nanood sa unang linggo pa lang ng Padyak Princess.
Gusto ko lang po mag-thank you sa lahat ng Dabarkads na tumutok sa unang linggo ng Padyak Princess.
Na hindi nga mapagkakaila, na talaga naman tinutukan talaga ng mga manunood, mapa-team bahay man, team abroad, team online at team replay. Na matatandaang, una na nga itong nagpasalamat sa tiwalang binigay sa kanya ng T V five, sa isa niyang interview, na siya ang piliing magbida dito bilang Padyak Princess. Na hindi naman nga mapagkakaila, na talaga namang bagay na bagay kay Miles, ang role niya dito bilang Padyak Princess. Ganon din nga sa kanyang Instagram account, na kung saan ay muli nga siyang nagpasalamat sa tiwalang binigay ng T V five, A P T Entertainment at ng Cignal T V sa kanya. Matatandaang, unang araw pa lang, o pilot episode pa lang ng Padyak Princess, noong June tenth, twenty twenty-four, ay talaga namang tinutukan na kaagad ito ng mga manunood. Ilan na nga sa mga tumutok dyan, ay ang mga legit Dabarkads, mga Team Kimi o mga Kimi fans, ang mga Milesinatics, at marami pang iba. Dagdag pa nga dyan ang mga team online, team abroad, team bahay at mga team replay, na talaga namang nag-abang at nanood ng Padyak Princess. Na sa katunayan nga, ay nagtrending pa nga ang pilot episode ng Padyak Princess, na patunay sa binigay na suporta ng mga fans, at mga manunood dito. Na napag-usapan na rin natin.
Dagdag pa dyan, ay talaga namang tinutukan din ng mga manunood ang pangalawang araw nito, hanggang Biyernes. Kumbaga, talagang tumutok ang mga manunood sa Padyak Princess, mula Lunes hanggang Biyernes. Sa katunayan nga, ay mababasa ang mga comments ng suporta ng mga netizen sa Padyak Princess, mula pilot episode nito, hanggang Biyernes. Narito nga ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?